Grabing init oh, forty-three kami dito ngayon, no. Diyan sa may kuan ko, no, sa may Bogiwogs. Diyan sa may kuan ko, sa may ano ba yan? Low. Busy yung helicopter ah. Diyan sa may community ko po, no, makikita nyo dyan, halos buong Pilipinas po yan dyan yung heat index, no. Yan. Una sa lahat po, no, shout out, shout out, uh, Ma'am Bernice Moment. Yan, shout out Ma'am na wag tampo tampo ah. <laughs> Grabe yung init. Ma'am Bernice Moment, yuhu, wag tampo tampo. <laughs> Ayan. Dali ah. Punta tayong palengke, bibili tayo ng pan <laughs> saging na saba. Sa Katugan, ako alin, naghanap ako doon, wala eh. Kaya sabi ko, pupunta na lang akong palengke, ibibideo ko na lang. <laughs> At saka ibubunos episode ito. Ayan o, Ma'am Bernice Moment. Ayan o, shout out. <laughs> Huwag tampo-tampo. Responder. Emergency. Ah, grabe yung init ah. forty-three po tayo ngayon, no. Dito sa Iloilo, sa Dagupan po, forty-five o forty-six ata yun, forty-five. Ay nako, grabe. Ayan na, uh, Sis Lailani. Ayan na, uh, enjoy, enjoy sa panyo po, sa outing nyo. Mag-enjoy ka lang dyan, huwag mong alalahanin yung mga video na yan. Mag-enjoy ka dyan. Magpasyal-pasyal kayo. Ayan, so ngayon papunta tayong palengke, sabay ikot-ikot. Grabe yung alinsangan sa bahay, kaya't ako lumabas at naghanap ng pan, naghanap ng ano ba yan, ng saging na saba. Eh, piprito ko mamaya para sa hapunan. Pero wala doon sa Katugan, kaya sabi ko babalik ako, kukunin ko na lang yung GoPro at saka mag-helmet na lang ako, pupunta dito sa palengke, sabay mag-ikot-ikot na lang tayo. <laughs> Kasi mag-iihaw ako ng isda mamaya. Yung binili natin nung nakaraang, ah, kahapon, no? Naka, binili natin kahapon. Ayan. Oh, grabe ah. Taas pa ng araw. Mag alas tres pa lang. Kalain mo, forty-three po tayo ngayon, forty-three. Magpa, mag, mag, ano ba yan? Magpapasunog tayo ngayon. <laughs> <laughs> Grabe. Iloilo forty-three. Yung Dagupan, tapos ano pa yung iba pang gas, uh, Aparri, forty-four ata ang Aparri, no? Ang Dagupan talaga yung natatamaan ng tudo eh, forty-six ata sila eh. forty-six o forty-five yon. Sus nako. Tinutusta ka na nan. May boulevard pa dito na inaayos. Ano? Iwan ko kung saan yung saan yung didiretso tayo dyan mamaya, oh. Didiretso tayo dyan mamaya, labas tayo sa highway, pauwi. Ayan, Manong Lakay, shout out ulit na dito ako bibili ng saging sa palengke para makita mo yung binibilhan ng mga kan, ng mga gulay. Oh, hoy. Sunog na sunog na sunog tayo, ah. Kaysa sa doon sa bahay na grabeng alinsangan, sobra-sobra. Sakit. Alanganin yung mga kanila ah. Yung saba. Alanganin. Ba't pereretuhon niyo? Alang-alang to.
Sa bahay mo ha?
Alang-alang.
Ano ano to?
Then? Betang mo nami prituhon. Aja.
Pili lang dyan.
Pas kayo daw medyo ka na. Ang iritom dun.
forty-three sa?
Hindi pira dyan.
Ilan?
forty na lang, kalaway natin.
Ha? <laughs>
Mata mo. forty to.
Ah, sige. Grabe, forty-three kita blad eh.
Ha? Oo gani, tiway duman ka na ba?
forty-three. Mm.
Bagas tidi latapos angay karang hmm.
Pira iya, Joy. Kurenta kay Nanay Joy. Tugangin ako pulo, di ba nanay?
Yes. Meron na.
Sabi mo, nandun ba?
Sa Dagupan, grabe, forty-five.
No.
Oo.
Pulo lang ako ni Joy. Oo. Grabe sa Dagupan, fifty-five.
Oo. Ayan, no, Manong Lakay ho.
Manila.
Top forty-four sa Aparri, sa Dagupan forty-five, forty-six, forty-five.
Grabe.
Ayan, oh. Dito pa yan Manong Lakay. Tapos diyan yung mga ba, karne, ano, karne diyan, no, isda, karne diyan sa kabila. Ito inaayos pa para sa kanila to, tong pisto na to.
Diyan yan dati sila nagkapisto pero pinalabas sila kasi naayos, tapos binigyan sila ng temporary kwan dito. Pisto. Yan. Dito kalsada talaga ito dito. Yung pinipistuhan nila, kalsada po yan. Tapos ito series terminal po yan dyan. Pero close muna. Ayan. Tara na. Ikot tayo, ikot sa highway. Aw. Hindi ko para knapon ah. Ayan. Yan. Let's G. Oh. Pag nakatigil, napakasakit yung init. Pero pag tumatakbo, okay lang. Kasi na kuan ng hangin. Ayan ang mga baboyan po yan dyan, Manong Lakay. Ayan no, shout out, shout out Manong Lakay no. Ayan. <laughs> Iwan ano po yan dyan no. Dito daycare dati dito oh. Dito nag-aral dati yung anak kong si Macy na yan nung bata pa. <laughs> Titingin tayo doon kung saan lalabas yung van kung makikita natin dyan. Hanggang doon lang sa highway tapos eh, balik tayo. Para humaba. <laughs> Para humaba yung vlog. No? Ibubunos episode ko lang ito. Yan o, ma'am, varnish moment. Varnish moment. Ayan, shout out, shout out. <laughs> Ayan, wag na tampo, tampo, mama. <laughs> Oh, may tindahan ng motor dito ah. Sa ilalim ng hotel. Ay, hindi makita dito yung, yung daan, yung bypass road na kuan nalalabasan. Dito pa yan sa unahan eh. Pero dito yan siguro mananadadaan sa likod oh. Sa likod ng pan subdivision, uh, sa palengke at saka subdivision na to. Lab, uh, doon sila lalabas sa pan, sa Barangay Iwa. Ayan. Doon po yan yung labas. Ano meron? Ano meron? Ba't dami tao? May lebeng? <laughs> Kainan? Ah, may kainan. Pag may libing, may kainan. Kaya maraming tao. Ayan. <laughs> O, di ba? Pauwi na tayo. Ah, uh, balang araw babalik tayo sa kan sa San Rafael, no? Grabe kasi yung init, eh. Hindi hindi ko to makuan pag malayuan. Oh, okay lang naman sa akin, okay lang. Pero pag eh, habang nagbabiyahe, okay. Pero pag uwi ko, yung sobrang init, pagdating mo sa bahay, sobrang alinsangan, ay nako. Tapos eh, gagawin mo pa yung pang loob bahay na sobrang init na. Kaya't hindi ako makalabas-labas ng pagganito yung panahon ng malayuan. Akalain mo kung doon ako sa San Rafael, no, magpapasyal. Eh, eh pag nakabago ako makauwi niyan, mga dyan na sa nine thirty to ten. Ay, sobrang sakit na po ng init dyan sa ganyang oras po. <laughs> Napakasakit na. Uh, going to Dingle. Highway sila, dito tayo dadaan sa hindi highway. <laughs> Sa sirang daan. <laughs> Traffic yan eh. Ano yan? Ah, kan, singkamas at saka kamatsili. Dito sa controversial na daan. Yan. Dito dati yung main highway, no? Sa mga hindi nakapanood ng last na video ko dito, dati yung main highway namin. Pero nasira po ito na ano ba yan, nagsisink, no? Nagsisink po ito dito. Tapos yung sa K M G S naman na lumabas, akala nila yung tulay yung kan yung eh, pinamumbugaran daw ng engkanto, kaya't nasisira. Pero actually hindi nasisira yung tulay. Ito po yung daan ang nasisira dito, hindi yung tulay na yan dyan sa unahan, no? Yan. Akala nila yung tulay na yan yung nasisira pana, parati. Pero actually yan yung nasisira talaga yung daan. Tapos dahil traffic dyan sa highway, <laughs> dito tayo dadaan ulit. <laughs> Diba? Iwas traffic. <laughs> Tapos sobrang init, ang sarap. <laughs> Yeah, plaza na. <laughs> Oh, may patay. Wala, Diyos mio, may libing pa. Mauna tayo sa libing. <laughs> Mata-traffic tayo pag hindi tayo mag-una sa libing na yun. Eh, tignan natin. Ah, doon na sila. Dito tayo dadaan na lang sa highway. <laughs> Kailangan maunahan natin sila doon sa bahay para hindi hindi tayo ma-traffic. <laughs> Iwas, iwas. Sa kakaiwas sa traffic, mas mahabang traffic pa yung nadatna natin. <laughs> Pero naiwasan din. <laughs> Dito na tayo. Yung prosesyon ng patay doon pa lang yun sa kalagitnaan ng kan. Hindi pa yun nakarating dun sa kanto. <laughs> Oh, di ba? Wala pa. O, yan pa lang yung traffic aid nila. <laughs> Ayan na. Thank you, thank you po sa inyong lahat na ibubunos episode ko lang po ito. Ma'am Varnish Moment, shout out. Ayan, o, ayan na sila. O, di ba? <laughs> Mm. Yahoo! <laughs> Naglibot pa. Pew, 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 pew. Yan, bye-bye, bye-bye. Love you all. Magluluto muna ako. Bye-bye. Love you all. Ma'am Varnish Moment, shout out. No, Sis Lai, shout out. Ma'am Philly, ayan, shout out. Sis Katya. Ma'am Honey Pie, ayan, shout out po, no. Ayan, Ronald the Farm Boy, G C Adventure, no, Don Outdoors, Altoms, Altoms Vlog, no, Nicky Rivera, ah, G C Adventure, ayan, Lex T V Official, shout out, no. Sino pa? Sino pa? Ah, Lisa Laurente, shout out, Busing. Sino pa? Arod Choi, ayan, shout out po sa inyong lahat. No? Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Love you all. Bye-bye.